Punta kami kay Teacher Pe. O barangay. Kukunin yung bag ni Jenica. Saka dala-dala niya yung panlinis. Ano yan? Donate ni Jen Jen. Para malinis yung kanyang school. Oh, wait lang. Ay, bilisan mo, dali. May ginagawa dyan. Ginagawa yung bahay.
Bayan pa ako, Juan.
Ng tao. Sarap kasi ng kare-kare. Mm. Tara dyan, dali. Punta tayong barangay. <laughs> Buhat-buhat niya yung ano niya. <clears throat> Panlinis. Ayun yung map. Yung mga classmate mo dyan, oh.
Yung kato, tabi lang sa balista.
Ayun yung school ni Jen, yung barangay.
Wala akong may buhay naman si Joey.
Dito tayo dyan. Dito tayo, pasok.
Kung meron pa kasi dito nga talaga yung giant.
Ay. Taas. Taas tayo dyan. Ako na magbubuhat niyan.
Ano yung pirma?
Ah, kat ka.
Wala.
Dali.
Pero ano
Taas kasi yung school na dyan dyan eh. Ano? Diba? Wait lang dyan. <laughs> Wait lang.
Akin.
Ayun po.
Ay, si ano, si Rian.
Ayun pa.
Ay, thank you.
Ayun pa.
Salamat, yung map.
<laughs>
Ay, kuha ka rito ba? Ano?
Huwag ka ng bag dyan.
Ano po pinili? Priya.
Yung pink.
Pili ka. Oo. Overwhelmed siya. Yan, princess, para katulad sa damit mo.
Dali, pili ka dyan. Kahit, ayun o.
Princess.
Ayun, ba't ba?
Hindi gusto yun.
<laughs> Tingin niya. Ayun na lang.
Princess, ay mo pink.
Ayun na lang. Yan, tara.
Ah, dito picture ka dito dyan.
Picture ka doon, dali.
Asa yung plastic mo? One, two, three.
<laughs>
Okay.
Ang galing ha. Thank you po.
Yan. Oo.
Okay. Lamig. Jay, wait lang. Ako mauna. Ah, kuha niya na yung ano. <clears throat> Bag na violet. Tingnan, Jen. Wow! <laughs> May bag na si Jen Jen ah.
Dali, pakita mo kay mami.
Ano?
Saan yung kare-kare niya? Nang lalagyan si Ambo.
Dali, bilis, takbo dyan. Ayun, ganda. Ayos pa ayos ha. <laughs> Pakita mo kay tatay sa kanya nanay. Uwi mo baon. Yan ha. Dali, pakita mo. Dali, pakita mo kay nanay sa kay tatay para lagyan ng baon. <laughs>
No, may babalita na naman siya, oh.
Hmm.
Saan makikita ko?
Patingin ako, pag
Ay, ganda.
ganda. Gamit mo to school, ah. Dito mo lalagay yung ano mo, ballpen.
Yan ang gagamitin niya.
Sabi mo kay Kuya Siya pa yung baon. Rosh, kunyari ka lang nagbabasa eh.
Ayan, design.
Hmm.
Oh, Sophia.
Siya pumili niyan eh. Siya pumili.